Mayong udto mga idol. Og diya taron sa crossing Inacban mga idol oh. Gahulat ko diri pasahero mga idol kay bayranay maros tubig ug kuryente mga idol sa Ayungon. Og diya ta sa Calagcalag mga idol, des crossing Inacban mga idol oh. Ako ra usa diri mga idol. Mamasin ra ko diri mga idol basig na pasahero nga mo dulhog ba gikas babaw. Ako ra usa diri ka standby standby mga idol. Akong kauban ron mga idol, busy sila og roving-roving. Ang uban pod na mauli na mahaway. Sabado man guron, mingaw man mga idol. Ako ini mga idol, ah, bahalag Sabado mingaw na naginot jud ko pasahero mga idol kay kinahanglan gyud tag income kay natay mga balayran mga idol o naa tay eskwela mga idol, may lalamang makabalon pod. Ug shout out sa atong mga viewers diha. Maayong mudto ninyo mga idol. Manghinaot lang ko nga naa ra mos mayong panglawas diha mga idol ug amping mo pirmi sa inyong trabaho ug sa inyong mga biyahe o asa mo paingon. Ug shout out sa mga pedicab driver diha taga uh, lain-laing dapit. Maayong udto ninyo mga idol. Amping ra mo pirmi sa inyong mga biyahe mga idol ha. Amping ra ug dili ra gyud patakag pakusog mga idol. Amping ra gyud ta pirmi mga idol. Og mao ra na mga idol akong video mga idol. Og kay di na ko'y pasahero us kabuok. Thank you for watching. Bye bye.